Ay! Trending!
Ay! Trending!
Ay! Trending! Ay! Trending!
She may not like the content of my answer, but I am answering. She may not like, she may not like, she may not like.
Ay! Trending!
I F M.
Emang lagi cantik.
Nako, trending na trending pa rin si Senator Imee ngayon, mga idol. At saka si uh, President uh, Bongbong Marcos Junior Hindi pa rin nawawala yan, di ba? Pero ito ang isa pa rin uh, trending ngayon, mga idol. Nako talaga, ha? Sa nangyayari. Nangyayari ngayon. Nako, biglang nawala yung aking uh, babasahin kanina. <laughs> Sandali lang. <laughs> Biglang nag-out, ayun, nag-out of town. Eto na pala siya. Ayan, nakita ko na mga idol. Nako, grabe talaga kasi ang aking mga mata ngayon dahil hindi ko na mawari kung nasaan na at hindi ko na makita. Eto na, Bini, Bini Baguio Horizon. Pinarangalan sa Break uh, Todo Awards twenty twenty-five, Rojin. Et, ito yung uh, pampalakas ni Rojin, eh, A C S Kwarta Extravaganza. <laughs> Ito eh. Mas lalong lumawak ang presensya ng international scene ng mga pop uh, group, particular na ang Bini, Baguio at uh, Horizon. Dahil uh, kinilala kasi ng mga naturang grupo, Breakthrough Tudo, Tudo, tuloy, Tudo, <laughs> Todo Awards twenty twenty-five sa ginanap sa Sao Paulo, Brazil noong November nineteen. Kamakailan lang yan o ngayon na pala, no? Nanalo ang Bini ang uh, International Female Group Award at nakuha nila ang International Collaboration of the Year para sa kanilang uh, Blink Twice at uh, Dos versus Remix. Ayan. Kasama si Belinda. Alright. Ginawaran naman ng Baguio ang International Rising Award Star at uh, nagkaroon sila ng pagkakataon na mag-perform sa kanilang All These Ladies. Samantalang nakamit naman ng Horizon ang song by a new international artist para sa kanilang kantang Cold. Hindi ko pa naririnig yun. Pakinggan ko mamaya. Kinilala sa Break Todo Awards ang uh, international artist sa larangan ng musika, telebisyon at content creation kung saan pinili ng mga nagwagi sa pamamagitan ng public voting. Siyempre, be proud. Pinoy sila, idol. Alam naman na uh, hindi mo uh, ipag, uh, ipagmamalaki ang uh, mga, siyempre, ang gawain ng Pinoy. Pero lang sa flood control, ha? Hindi pwedeng ipagmalaki yan, ay. Ayan ay pwedeng ipahuli.
Ikulong na ang mga buhaya. <laughs> Oh, yan na naman ang ating iTrending ngayong Wednesday. Wednesday, Fun Day. November nineteen, twenty twenty-five sa I F M, mga Idol mong F M. Super yan.
Wednesday, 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 Wednesday.